Tayo sa mga guilty or not guilty.
Ah.
<laughs> Nagselos sa kapwa-artista. Sabi ni Glydel, guilty. Tell me what you can.
Yeah, before nagselos ako.
Pero may dahilan para magselos ka.
Yes.
Oh.
In-explain ko naman sa kanya na, in-explain ko naman sa kanya, but,
Oh, na-explain naman niya sa akin. So, naintindihan ko naman. Tapos sabi ko, let's, ano, wag natin palakihin na to. Basta, sinasabi ko lang na alam ko.
And you have to listen to one of the most interesting laughters. You know, you have this laughter na talagang tumatak.
Ayan na, ayan na.
Oo. Ano yan?
Hindi, ewan ko, maliit pa ako.
<laughs>
Talagang ganito na ako.
Ganyan ka na?
Happy-happy na ako nun, ah. Yung ganun na.
<laughs> Ayan. <laughs> Okay.
Ah,
Sino ang unang nangangalabit?
<laughs> Akala ko nakalimutan na yan.
<laughs> Hindi, hindi pwede.
<laughs>
Tumatawa ni Glydel. <laughs> Okay.
Sino ba?
hindi, ako, mahiyain kasi ito eh. Pero, nangangalabit din minsan. <laughs>
<laughs>
Ito'y tabi-tabi po mga nanay dahil we're talking about intimacy. Pero kanina, during Fast Talk, you have love enough to understand when the other party says, ayoko. Ayoko muna, pagod ako.
Oh yeah, respect yun eh.
Mm.
If you get, let's say, if she refuses, it's not because there's something na, ano, or, di ba, you get offended.
Naku.
Right.
Pero minsan, pag ako <laughs> yung nangangalabit, may promise bukas. <laughs>
<laughs> Meron,
Nakakainis, di ba? May promise bukas.
alam mo, hindi, alam mo, minsan, hindi, meron panahon na pagod ka, di ba?
Bukas, promise. Kasi pagod lang ako ngayon. May. <laughs> Tapos sabihin ko, bukas, sasabihin mo bukas, bukas na naman. <laughs>
Araw-araw na taping kasi to eh.
Ano, araw-araw, may araw-araw ba?
Meron.
Ang cute niyong dalawa.
<laughs> Paalam mo, pag nagsisinungaling, lumalaki yung ilong, kaya meron, o, di ba? Sinungaling.